Yung seventeen idol ah, kasi umaga pa tayo nag-umpisa ng live.
Pag na,
Pero mapapalitan yan. Yan po, nakapin po yung race, race eighteen po tayo. So, shout out sa one thousand.
Lang, lalaro ba yun? Ayun, pero dyan. Lima. Subaybay kami. Laban laban na J B. Shoutout naman na Julius Paliga. Ng nasa low size. Yes, fourteen all score. Okay. It's good for G B Sok Sok. May kalawit sa G, ha? May kalawit sa G. Shoutout from makilala.
Lagay ko lang yung schedule yun.
Ayan na.
Kuha mo na ka.
Ikling litson manok. Oh, yung mga babae ng makilala. Shout out sa inyo tanan po. Lagi hindi pumasok yung Gis. Magkano man biro sa eh, sikreto para biro. Tapos yung tanong niya, ano, basta baka lang naman. Ayan na, parang binigay na. Kopya mo ni Popcorn. Hero ko. Pag nag-alat dito, hindi gaganti yung G B. Ay, may lukot kaya dyan. May gaganti yung G B. Pasok yung drive. Ando na naman yung quatro. Teka lang, may bunot niya. Huwag mo nang pasok. Goggles. Ay. Eh, madali na lang yan kay J B Soksok. Mga ganyan pakiting madali na lang kay Pinay. Pero yan, wala na sa gaya. Wala na sa gaya. Ano? J B Soksok on the run, ha? So, magiging ano tayo, ha? Oy, magsi six thousand tayo, ha? Mag-aanim na libo. Yung viewers nila. Binagsakan ba? Alam, yun na, tira walang paalam. Boss Alvin, may promise ako sa iyo. Ano yan? Wala, nawala na yun.
Balos ko.
Masabi na naman.
Ang ina mo. Boss Rodel, tawag ka sa akin, boss. Tawag ka sa akin, boss, ha? At uh, ano naman ako, boss. Wala naman tayo problema dyan. Boss Rodel, pasuyo na lang. Patawag na lang sa akin. Ngayon na tayo mag-usap tayo. Alam ko naman ano yun, boss. Wala problema yan. Boss Rodel, pasuyo, patawag.
Kaya wala na ko, wala na ko load ng ano.
Sa totoo lang, boss.
fifteen all na po. Balik sa balik sa likod. Kasi may nagurong Kuha sa yung duha ko sa may scoreboard. So
Grabe naman yung nangyari sa billiard. Mahiwaga talaga mga idol. Oh, sobrang dami yung mga manager ni J B. Puro mga sikat na vlogger. Sila ni Boss Toyo.
shout out sa'yo, Michael Danday, iyak na lang kayo mga manager.
Po yan, si Jed Bata, ha?
Yan, parehas na to, parehas. Mister Char Vlogger.
Parehas po yan, ha? Magaling din yan yung bata na si Jed Bata.
Mark Tabilis, go, go, go.
Grabe, sobrang sayang.
Wala ba kaya?
Eto ha, hindi pa tapos ang laban mga idol ha. Ha? May chance pa, may chance.
Ay, nako. Oy, seven thousand eight hundred tayo. Ano? Vlogger for life. This is our job. Ano? Ito, ito mga busing ko dito, hindi na talaga inaano.
Eh, walang signal eh.
Ito, papunta na pitong libo yung Alvin Gagat lang. Wala na, nawawala na ng gana yung mga kaibigan ko.
Eh, pinipindot naman yan.
Oh, pinipindot ba?
Oo. Ah, may chance pa mga idol ha, may chance pa.
Kaso, siya talaga may gusto.
Oh, tanga, twenty na pala siya, no?
Oh?
Hmm.
Puro na.
Oh. Kasi mabungguan yung nueve, yun.
No J B, no life. Laban lang, team.
Pag-contact sa akin, boss, ha? Salamat, boss. Boss Rodel, shoutout po siya, boss.
Hanggat may hininga, may pag-asa.
Laban yan, T V. Laban yan, kaya pa, kaya.
Shout out sa one thousand nine.
Relax.
Mga boy, kinuha ko na. Ang ata, dagdag rekomendasyon ni YouTube po yan. eight thousand tayo. Yung mga hindi pa po nakapagdikit dyan, ha? Yung kulay pula ng mga cellphone nyo. Banata nyo na mga boss. Para updated kayo. Bawat live stream natin sa laban ni G B. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, tirahin nyo na mga boss.
Kita may bitin ko.
O, walong libo po tayo. Kapit kamay para kay G B.
Pagparehong puro, napakagandang laban.
Ano? Laban lang Jaybee Sucal. seventeen sixteen na score, puro na po yung kalaban.
Labanan na ng puso.
seventeen sixteen.
Laban Pilipinas na. Ayan na, umusa din yung likes natin. Salamat. Ayun na, J B. Ay, nako!
sixteen seventeen.
Sobra ng panalo na ko. Ayun na, binigay na. Like content, diretso, kita.
Oh, ito na, may chance na, may chance pa si Idol J B.
Dasal tayo, host. Ayun na, ayun ang pinaka-importante po sa buhay, yung pagdarasal. Iyan po talaga ang pinaka-importante sa buhay, ha?
Ano?
Opo, ano?
Wala pong iskas na nangyayari dyan.
Oh, ito na. Ayaw pang mag, ano ni J B, ha?
Hanip, mga ka-prepare, ha?
Ayaw pang bumitaw, ha?
Pagkakataon ng G B na makapagpuro, ha?
Huwag muna kayong bumutaw mga idol, ha? Ah, para
Pre, pa-charge pre.
Yun, kapit kamay mga busing.
three percent na lang.
Nang makaganti naman tayo dito sa Maynila. Pabor pa rin. Diretso. Ayan na sa mga nandyan. Nako, palike and share. Nako, buti na lang nakapag-placing, nagtago yung pamato. Lalo na tayo, sa Lipa po. Hindi ano race po. eighteen, race eighteen po yan.
oh, hindi pa tapos ang laban, ha?
seventeen sixteen po score.
Marami pang mangyayari mga idol, ha?
Lamang po yung Jericho, ha? Puro na yung Jericho. sixteen yung G B.
Marami pang mangyayari sa mga
Naghahabol na mga kapag, ano yung G B, mga pag, uh, puro pareho.
opa, two thousand na po tayo mga idol, ha? two thousand views, ha?
Nako, salpik.
Oh, two thousand views na po tayo mga idol. Paki-like and paki-subscribe na rin J K Billiard T V mga idol, ha?
Laglag sa jump cue yun dahil kailangan Ayan na, umangat ang
Para ma-updated kayo sa magagandang bakbakan. Oh, eto na, ha?
I love it. Nagsigaw si Daniel. Pagkakataon ng G B Suksok na mga kapuro.
Relax. Ano?
Ano? Ayun na. Napakagandang laban. Break na po.
Decision game. Eto na po, ha?
Yes, excuse na boss. Ah, excuse na boss.
Manood na lang po kayo para sa magandang bakbakan, ha?
Saan ko na po yung G B. Mga kaibigan natin, mga vlogger.
Pumasyal din kayo sa J K Billiard T V mga idol.
Yun. Lalong dumadami at ina-announce nyo yung channel nyo. Dinagdagan ng dinagdagan ni YouTube. Nagiging nine thousand four hundred na po tayo. Nako. Ayun na.
Eto na po, malalaman kung sino mananalo rito.
Bumuka ka na. Bumuka ka na.
Isang panalo na lang po.
Ay, nako.
Sino kaya?
Napakagandang decision game.
Naku, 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 naku.
Ano?
Makiting ng Jaybee Sucal. Yung uh, uno! Ang hirap ng
By the book ang bakiting na yun. Walang
By the book.
ginawa na yun. Ano, ano, ano.
walang
J B
Kapit kamay.
ka-pressure pressure.
Open ball for Jaybee Sucal. Oh, open ball for round out, ha.
Open ball.
Tahimik muna. Uh, tahimik muna, tahimik muna. Titira lang.
Napakagandang laban.
Decision din. Ang ingay.
Eto na, nakaka-pressure na mga idol. Ha? Decision game. Decision game.
Uy, pasok ka. O, pwedeng maubos na ng G B Sok Sok
Nakakakaba kahit
Grabe talaga si J B.
yung at yung ano.
nanonood ka lang mga idol. Grabe yung kaba.
Yun yung mother niya, shout out yung Jessica Sucal dyan, ha.
Para makakabawi na yung J B Sucal mga idol.
Kapit kamay para kay G B.
Ha?
Pag uh, pumatok, hmm, ayun na.
No?
Open ball for Jaybee Sucal yan. Relax. Ayun na po.
Ayun.
Iyak, ang iyak. Ayun na. Apat na bola para kay G B para manalo sa set na to. Sa Hill Hill match.
Ayun.
Ayun.
Grabe talaga si J B Sucal, mga idol.
Diretso na yung ocho, siyete. Ayun na. Kunting
Ito na, ito na,
Shout out po dito sa
galawan na lang.
malalam.
Tatlong bola tayo.
Billiard Sports T V. Ah. Enjoy watching lang po mga idol.
Ayun na po.
Magandang magandang gabi po sa inyo mga idol.
Sampun libo na po tayo, ha? Sampun libo na po tayo. Hindi! Ano nangyari? Kailangan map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